Mga boss, welcome back at pag-uusapan natin ngayon yung speaker na binabala ko dito pan-testing sa shop. Nag-iisip ako kung magbubuo ako or bibili na lang ako ng bago. Ang target ko talaga mga boss ay bibili tayo ng plastic molded speaker. Yun talaga yung main target ko dati. Tapos naghanap ako na naghanap sa marketplace. Wala. <laughs> Wala ko na ano. Kumbaga nangyari mga boss ay lagi tayong naunahan. Merong D15, merong D12. So sa ganun lang sana D15 o D12. Sabi ko kasi maganda kasi dyan sa labas ng shop, ilalagay ko yung plastic molded speaker pang testing kasi yung ginagamit ko ditong Boston na speaker, yung maliit lang, 6 inches lang yung pinaka size niya. At around nasa 100 watts lang siya. Baka sabi ko baka bumigay. Mahirap naman maghanap na ng ganong size ng speaker at napakaganda ng speaker na yon na ano, baka maabuso ko lang. Buti naman maingat lang talaga ako at hindi ko nasusunog kasi minsan doon ko din kinakasa yung mga pang-testing kong power amp at napag-isip-isip ko talaga na delikado <laughs> mga boss. Delikado. So sumisilip-silip sa labas baka may sumalisi. So ang ano mga boss, ang nangyari, nagplano muna ako nung wala na akong ano, wala akong mahanap dun sa marketplace na murang speaker kasi ang target talaga natin ay mura. Kasi ang nangyari mga boss, bago ako mapunta sa conclusion na bibili ng speaker na lang, ay nag-isip din ako na ano, mag-assemble talaga. At iniisip ko nung una, dahil wala namang ano, wala namang babayaran, ilagay muna natin tong stand, nangangawit na ako. Ilagay natin. Ay, ano ba tong ano natin? So ganyan na lang. So wala namang babayarang ano, wala, hindi, kumbaga yung labor, libre na kasi ako nang gagawa. Okay na sana yun. Kasi yung labor sa akin na mismo, di wala na. Naisip-isip ko, hindi kaya ano, mas magastos yun. Pero sabi ko hindi kasi akong gagawa eh. Hindi mas malaking advantage yun o tipid. So kininta ko na yung materyales ayon sa ano, <laughs> ayon sa gusto ko o ayon sa na-picture ko na gagawin kong ano, kasi talagang malakas yung paniwala ko na ano eh, na makakatipid ako. So ang nangyari mga boss ay wala palang pang lipat ng camera tong ano eh. Papaliwanag natin yung original plan natin. So cut ko muna din, swap natin kasi yung cellphone ko hindi siya pwede mag reverse cam habang naka-record. Mga boss, meron ako ditong CY500 na ano. Ang sira nitong dalawa ay parehas voice coil. Yan na, ito na mismo sana yung gagawin kong pang drive o pang high frequency ko. Yan. Ito yung pinaka driver unit yan, compression driver unit. Malaki to. Mga pinakabuka niya mga boss ay nasa ano, nasa, teka lang. Hirap nito. Ito yung pinakabuka niya. Magbigay lang tayo ng ideya. So around nasa 7 inches, ayan oh. So nasa 7 inches yung pinaka ano niya, yan. Yan, 7. So yan na yun, kininta ko na. Ito yung ano, pasensya na sa sulat ko. At medyo ano. So gumawa ako ng computation kung magkano nga abutin. So nagtanong ako agad ng Crown na CY500 voice coil. Lalagay din natin sa online dyan kasi hindi naman nagkakalayo sa raon ng presyo at saka dyan sa online. So palagay na natin, natawaran ko siya ng 1,000 pero mahigit 1,000 talaga yan eh. Doon nga sa tindahan na pinagtanungan ko, 1,200 pa yung bigay sa akin eh. So palagay na lang natin 1,000, 2,000 na yun, dalawang driver unit, voice coil niya. So 2,000 na agad. Tapos speaker. So ang binabala kong speaker, may nakita ko doon sa Bendix sa Broadway. Broadway yung bala kong bilhin na speaker ay parang nasa 2,500. Nasa 2,500 ata o pa 3,000, depende sa ano. Hindi ko lang natanong pero ganun yung target, nasa 2,500 isa. 5,000 na agad mga boss. 5,000 na agad. Tapos bibili tayo ng plywood na ano, isang piraso, isang buo. Kaya naman natin pagkasyahin yan yung dalawang box sa isang plywood. Yung marine na orig. So may marine kasi mga boss na imitation, may orig. Yung orig kasi dito sa amin 1,800. Ano ba yung marine na orig? Yung kahit maulanan dyan sa labas ng ano, hindi siya namumulaklak yung bumubuka yung ply niya. Ano ba yung tinatawag na ply? Yung pagkapatong-patong ng mga ano, ng mga kahoy. So hindi siya bumubuka, yung tigwa 1.8 talaga yun bibilhin ko. Mas matibay yun at hindi talaga ano yun na may iba kasi na nabasa lang eh bumumulaklak na yung ano eh kahit ano. So 1.8 yun mga boss ang isang piraso. Pero meron namang marine na nasa 1,200 lang. Yung tinatawag nilang ordinary, pero marine pa rin ang tawag nila doon. Magkaiba yung plywood at saka yung plyboard. So yung plyboard parang ganito yung mga ginagamit ko dito, plyboard yan. So plywood ang gagamitin natin. Tapos pintura. So yung Versatex dito sa amin ay nasa kulang-kulang 700 na yung isa. Plus bibili tayo ng mga siguro mga kalahati.
Kalahati. May ano kasi, may rain or shine elastomeric na tigwa 1/4. Yung kalahati ang bibili natin, nasa 300 din ata yun o mahigit o kulang-kulang. Kasi parang nasa 150 plus na yung pinaka 1/4. So ginawa ko ng 1,000. Hindi naman natin mauubos to sa dalawang baffles lang. Pero siyempre yan pa rin magagastos natin. May matitira pa yan. Nilagay natin 1,000. Tapos speaker grill na pang d12, yung cover sa d12. Naisip ko na tawag dito na bibili tayo sa online ng yung pang ano talaga, yung pang ano talaga, yung pang ano talaga, pang decente tingnan. Meron naman kasi ako diyan yung bilog lang. Mas mura kasi yung bilog, mga 150 to 200 lang yun, yung may clam. So hindi yun yung gagamitin natin. So meron pa nga ako dito eh. Tingnan. Ayan, may pang d12 tayo dito na ano eh. Ito yung sinasabi ko na pang d12 na ano. So hindi yung gagamitin natin ay ganito. Ang gagamitin natin ay yung nabibili sa online talaga na pang cover talaga na buo. Buo. So yung buo nasa 700 or parang pa 1,000 na ata, depende sa size. Ang pinili ko yung pinaka-square lang na ano, ilagay natin dyan sa ano, sa video. 699 lang yun nakita ko. So dalawa. So ni-round off ko na ng ano, round off na ng 1,300. Yung pinaka ano, kasi yung 6,000 na dalawa, 1,200, di ba? Mga 1,350 dapat to ah. Mali pa yung kwintada ko. <laughs> Tapos yung horn. Sa horn naman, pwede akong ano, bumili ng horn mismo lang o yung tinatawag nila na waveguide. Mas gusto ko yung waveguide, lalo na yung ano, yung aluminum, yung ano, aluminum die-cast yung ginagamit o kaya metal. Ayoko ng plastic, baka mabasag kasi ano to eh, mga boss, mabigat to, hindi pwede dito yung plastic lang yung gagamitin mo, baka nauntog lang yung speaker mo, puputulin dito sa bigat ng ano ko. So kailangan bakal tapos lalagyan pa ng suporta, yun ang bala ko. So ang budget ko doon ay mga 1,100 kasi yun yung pinaka round off niya o pinaka generic na presyo. Pero depende sa klase kasi may maabot ng 2,000 eh. Meron namang wala pang 1,000 yung mga plastic, pero nilagay lang natin 1,100. So ang total niya nagagastusin ko, wala pa yung labor, wala pa yung mga corner, yung mga handle, yung speak on, wala pa yung wire. So yan yung inabot, 13,300. Sabi ko mahal na pala mag-assemble ng disenteng speaker ngayon, mga boss. Kasi ayoko naman bumili ng ano, yung mga ordinary lang na ano, pantesting nga natin. So wala. <laughs> Kumbaga itong plano na to nagagawa ng baffles na ano to, na scrap to mga boss, hindi to natuloy kasi hindi ko kaya yung ganong budget. Unang-una wala akong ganong kalaking halaga.
Para ano, para magawa ng box. Pan-testing lang naman. Wala akong ganun kalaki. Talaga, wala akong ganung naipon. At bumalik uli ako sa marketplace, mga boss. At iyan ang nabili ko. D12. At ang classic na part nito, nabusisan ako ng may-ari. <laughs> Viewers ko din pala yung may-ari nito, taga Santa Ana. Yung ano, nabili ko yan dalawa. Ito yung isa. Yan, ito yung isa. So magkano ko nabili? Ang original price niya niyan ay 6,000 kasama stands. Sabi ko, hindi ko naman kailangan ng stand kasi pang testing nga lang sa siya, pang ano. At hindi ko naman kailangan talagang bagong-bago kasi pang testing lang. Ang nangyari, binigay niya sa akin ng 4,800. So malaki na yung less nun, mga boss. Hindi ko naman kailangan ng sobrang lakas talaga na ano. May pan-testing lang talaga ako. At just in case masunog man habang tinitesting, madali ko marirepair. So ayan mga boss. Okay naman siya. Ang nangyari dito, sabi ng ano, nakausap ko yung seller. At okay naman, ayos naman yung kausap na seller. Nabili din niya daw to, kaha lang. Nabili niya tong kaha lang from Cavite. Pinalalamove niya doon sa ano, taga Santa Ana. Shout out sa, <laughs> nakalimutan ko magpa-picture. Taga Santa Ana yung pinagbilhan ko nito. So pinuntahan ko. Tapos nagkwentuhan, may pinacheck pa sa akin na Joso na equalizer, may ano pa. So nanonood pala siya sa akin. Ang laman nitong speaker na to, kasi sabi niya may laman na isa pero hindi niya nakinabit. Bumili siya ng bago, dalawa. Ang nilagay niya ay Tosunra. Tosunra na speaker bago. Bubuksan natin yan. Tapos Manix ata yung ano yan, yung pinaka tweeter niya. So maliit lang siya mga boss. Oh, maliit. Ito nga yung gawa ko, mas maliit pa eh. Maliit lang siya. Pero d12 na siya. Kung very compact lang talaga siya. O, yan. Very compact lang talaga siya. Bubuksan natin yan. Alamin natin yung laman. Tapos mamaya magsa-sound test tayo sa labas. So para sa akin mga boss, okay na. Pwede na ako dun sa 4,800 na price. Ang problema lang sa taxi <laughs> talaga ako nalakihan. Kasi from Santa Ana, actually doon to sa may Barrio Kapampangan sa mga nakakaalam. From Santa Ana, tinaxi ko papunta dito ng Marikina. Malaki din yung ginastos ko. <laughs> Nasa 800 din sa taxi. Bali, ang total talang talaga na ano, tansya ko mga ano lang, mga pa 700 lang o 700 plus. Kasi sabi ng kuyang taxi na nakakwentuhan ko din, ang dami namin kwentuhan. Inabot kami mga boss ng ano eh, kulang-kulang 2 oras sa biyahe. Kasi pagdating dun sa Kamuning, Sobrang traffic. <laughs> Tapos ang dami namin napagkwentuhan mula San Juan hanggang dyan sa Quezon City, Kamuning hanggang sa makauwi dito. Yun, nag-ano kasi siya bago nagsimula yung ano, bago ko umalis, sabi niya, boss, ay metro natin, tapos baka sakali matraffic, magdagdag ka ng 100. Pumayag na ako at hindi naman kabawasan sa akin yun eh. So <laughs> nangyari mga boss, minalas-malas si kuya. <laughs> Pagdating dito sa may ano, sa may Katipunan, dito na mismo sa may UP Town Center, namatay yung makina niya. Pag namamatay pala yung makina ng ano, pag ini-start mo, nare-reset yung ano, <laughs> nare-reset yung ano, yung metro ng taxi. Sabi ko, paano yan kuya? Wala na akong babayaran <laughs> kasi na-reset, nagkakatawanan kami. Sabi niya, delikado to. Sabi ko, kuya, kung medyo loko-loko din yung ano, yung ano, pasahero mo, hindi ka babayaran kasi na-reset yung ano eh. Pero nakita ko din pa 500 pa 600 plus na din yung ano, yung metro nun kasi binabantayan ko din yung metro. At sakto lang din yung ano, 800, okay lang din naman yun kasi malayo naman yung ano, pinanggalingan at si kuya naman ay babalik doon, hindi sigurado kung may ano. So okay naman, bali ang total na gastos natin ay kasama na yung pamasahe sa taxi. Hindi ko na sinama yung pamasahe ko papunta doon. Actually nung papunta, ang usapan namin ni kuya ano, no, seller ay pipick upin niya ako doon sa may Isetann. So sumakay ako ng train papuntang Recto. Doon sa may Isetann Recto, pipick upin niya ako. Kaya lang sa pagmamadali niya, nakalimutan dumala ng helmet, kaya wala rin. Nag-commute din ako papuntang Pedro Gil hanggang makarating ako sa ano, pagdating sa Pedro Gil pala, yon, sakay na ako ng biyaheng Santa Ana. So ang total pala ng ano, dami kong sinabi, ang total ng gastos natin ay 5,600. Pero para sa akin hindi na masama, okay na rin din yun. Makakabili ka naman ng ganito sa Crown, natanong ko din, kulang-kulang 10,000 ang ano. Pero ito mga boss ay parang galing to sa trolley speaker eh. Kasi kung mapapansin nyo yung likod niya, eh, in-improvise lang tulad niya, no, hiniwa na lang. Pero okay lang yan. Hindi naman ako masilan. Tapos dito sa likod. So bubuksan natin isa-isa, eh, balik ko lang tong ano, saglit lang. Mga boss, so ito na yung ano, sabi ka kasi ni seller, bagong bili niya daw tong speaker niya. Tosunra na ano, model 1208. So wala pa atang 1,000 yung isa nito, pero brand new. So bali gumastos din siya ng mga 1.6 mahigit sa ano. Tapos yung tweeter naman niya, Manix na driver horn, ayan. Okay na rin kasi malaki na rin yung magnet niya. Ayusin na lang natin yung hinang kasi hindi maganda yung paghinang. Tapos yung nasa likod, ginawa lang talaga ng paraan. Yan. So dating ano siya, dati talaga tong nasa active speaker. Pero okay na sa akin kasi ang mahalaga sa akin plastic molded, okay na din to. Wala naman akong complaint dito.
So yan yung ano, malamang yung isa ganun din, bubuksan natin mamaya. Iayos ko lang tong hinang niya tapos papalitan ko tong likod. Gagawan ko ng sa speak on yan o kaya sa ano. May terminal pa ata ko yan, tingnan ko nga kung uobra. Meron ako dito kasing ano, pwede ko siyang gawing binding post na lang kung sakali. Ay, gawin ko lang siguro binding post para hindi na ako gumastos. Ayan oh. Meron naman ako ditong dalawang pang binding post. Siguro gano'n na lang ang gawin ko dito. Yan. So pang binding post na lang ang gagawin natin dyan. Yan. Tapos hindi ko na lalagyan ng ano, ng crossover. Yung ano sa tweeter, lalagyan ko na lang ng protection yan. Lalagyan ko yan ng ano, polyfuse at saka ano, tawag dito, polyfuse at saka resistor at saka bulb. So dito mga boss, sa speaker naman, sa ngayon pwede ko tong palitan kung may pera ako. Wala naman akong pera na. Yung savings ko talaga naiubos na dito sa pagbili ko ng speaker. So hanggat wala pa, Tosunra muna yung ano gagamitin natin. Pag bumigay yan, baka sakaling nakaipon na ako, may gulong pa oh. Pero halatadong gamit na rin talaga siya eh. Pag nagka-budget ako, papalitan ko to ng Broadway na yung binabala ko. Pero saka na, wala pa tayong budget, mga 6,000 o 5,000 mahigit din yan. So saka na, kasi pan-testing lang naman. Kung masira ko to, <laughs> okay lang, ay re-rewind ko na lang. Okay mga boss, ang test natin mamaya kasi naulan. Testing natin to.